Ito na naman tayo, magpapakita na naman ako sa inyo ng isang lutong ulam, simpleng ulam na matipid, masustansya at masarap na tamang-tama lang sa isang senior citizen na kamukha ko. At ito na nga, ah, nilalagay ko na yung mga iniwa kong luya at kasunod niyan ay yung mga tilapia na malinis na nilalagay ko na lang dyan at atin nang uumpisahan ang paglalagay ng mga sangkap. Ito siya, una nating lalagay rito bukod yung luya at isda ay siyempre suka. Nilagyan na rin natin ng konting tubig para mabalanse at hindi masyadong maasim. Tsaka natin uh, bubuksan yung apoy. At pakikita ko nga pala sa inyo yung mga uh, organic fertilizer na ginagawa ko. Yung mga naiipon kong balat ng egg, yung mga eggshell, dinudurog ko tsaka ako nilalagay sa aking mga alagang tanim na nakapagbibigay naman ng maraming bunga, kaya natutuwa ako. Pakikita ko na rin sa inyo yung mga ibang tanim ko at yung pinitas kong uh, eggplant. Ito na nga, diyan ako pumitas ng dalawang siling berde tsaka isang hinog. Pinakita ko na rin yung tanim kong kamatis na kasalukuyan namang gumaganda at dumadami yung bunga. Uh, papakita ko rin kung paano ako pumitas. Ang pinitas ko ay dalawang pangkaraniwang laki lang ng eggplant dahil ito masarap sa pinaksiw sa gata. Ito na nga, nilagay na natin yung pangalawang katas ng niyog. Tsaka natin ulit tinakpan. Ayan. Sa parteng ito, lalagay na natin yung ating inayos na pechay. Hinugasan, hiniwa, tinanggal yung mga tangkay talaga, yung ugat. Tsaka natin nilagay ng sili. Ayan. Nilagay na rin natin yung dalawang talong na pinitas natin kanina. Hinugasan lang natin yan. Uh, dinagdagan pa natin ng konting pampalasa ng fish sauce. Tsaka natin tinakpan. Hayaan lang natin yan. No? Pagkatapos nga yan, tatansyahin natin kung ano na ang itsura. Pagka ganyan na ang itsura, uh, nilalagyan ko na ng ibang pampasarap pa yan. Ayan.
Napakasimpleng lutuin lang nito. Napakadali, hindi masyadong bantayin. Oh. Nilagyan na rin natin ng pamintang durog at saka yung pino. Dahil ito lang ang nakuha ko sa aking lalagyan at saka yung isang siling napitas ko. Sa parting to, lalagay na natin yung unang uh, katas ng niyog, yung kakanggata kung tawagin. Hayaan lang natin ang kumulo na kumulo yan uh, sa medium range ng apoy. Ayan. Paininin na lang natin yan eh. Para nun eh talagang lasang-lasa yung gata, yung sarap ng mga nilagay natin na ingredient. O, ayan na. Intay-intay lang habang siya ay kumukulo. Ah, palapot naman ng palapot yan. Kaya ilang sandali na lang ay maluluto na yan. Kung titingnan mo, marami pa siyang sauce. Pero pagka pinatay mo ang gatong yan, in-off mo, ay naku, kokonti na lang ang matitira. At nakita ko nga yan kanina, ay atin na siyang titikman ngayon. Thank you for watching.